Pagmulat ko ng mata, alam kong iba ang araw na to. Hindi pagod ang unang pumasok sa dibdib ko, kundi kaba. Hindi yung nakakatakot na kaba, pero yung parang may tatama, may darating, may babaguhin. Habang nakahiga ako, pinakiramdaman ko ang katahimikan ng kwarto. Sina Amina at Farah humihinga ng sabay sa tulog nila. Pero ako, wide awake na. Parang may tawag na hindi ko pa naririnig pero ramdam ko na eh. Pag-open ko ng phone, may draft message pala ako mula kagabi. "Ma, okay lang po ako. Miss ko na kayo." Hindi ko na send yun eh. Hindi ko alam kung bakit. Siguro dahil sanay na ako sa strong firstborn role. Ako yung dapat nagpapagaan ng loob nila, hindi nagpapabigat. At ngayong umaga, parang lalo akong naramdaman na may distansyang hindi kayang sukatin ng kilometro, pero kayang sukatin ng pangungulila. Habang nag-aayos ako ng uniform, parang robot ang katawan ko. Same routine, pero wala sa loob. Parang bawat kilos ko may kasamang tanong na hindi ko masagot. Hanggang kailan ka dito? Hindi ko alam kung saan galing yung tanong, pero hindi ko rin matakasan. Sometimes, the thought of going home hits you, not because you have a plan, pero dahil pagod na ang puso mo sa pagiging malayo. Paglabas ko ng apartment, dahan-dahan akong naglakad sa hallway. Ang tunog ng bawat hakbang ko, parang may echo. Parang pinapaalala na mag-isa akong lumalakad dito. May mga araw na kaya kong dalhin yung bigat. Pero may mga araw na kahit pintuan dadaanan mo, parang may sinabi na sa'yo. At ngayong umaga, para bang pati pader may bulong. "Mira, pagod ka na." Habang naghihintay ng bus, nakatingin lang ako sa kalsada. Mga ilaw, mga sasakyan, mga taong may kani-kanilang destinasyon. Ako? Hindi ko alam kung saan talaga. May trabaho ako, oo. May pangarap, oo. Pero may tanong na unti-unting lumalakas. Pwede na ba akong umuwi? Hindi pa naman ako tapos. Hindi pa sapat ang ipon. Pero ang tahanan, kahit hindi pa handa, tinatawag ka minsan. Pag-upo ko sa mobile seat, nakita ko ang reflection ko sa bintana. Pagod, marupok pero trying. At sa likod ng mukha kong iyon, may naglalarong tanong. Ano ba ang sukatan ng tamang oras ng pag-uwi?
Kapag may ipon ka? Kapag hindi ka na malungkot? Kapag naabot mo na lahat?
Ano ba ang sukatan ng tamang oras ng pag-uwi?
O kapag hindi mo na kayang tiisin ang lungkot? Pagpasok ko sa office, ramdam kong mabigat ang dibdib ko. Wala pang emails, wala pang tasks, pero parang drained na ako. Parang ayaw ko nang umupo. Parang ayaw ko nang simulan. At doon ko napagtanto, minsan hindi trabaho ang nakakapagod.
This doesn't add up. We need to investigate further.
Minsan, ang nakakapagod ay ang bigat ng pinipilit mong kayanin. "Myra, you look pale," sabi ni Miss Lina habang dahan-dahang lumalapit.
I need to talk to you about something.
Ngumiti ako. "I'm okay po." "You sure?" Tumango ako, pero alam kong hindi ako convincing. Hindi ko alam kung nakita niya yung lungkot o yung pagod, o baka pareho. Pero mabuti na rin. Minsan pala, kahit simple lang na, "You okay?" Sapat na para hindi ka tuluyang bumagsak. Habang nagda-type, parang mabigat ang bawat click. Parang humihina ang focus ko. Parang gusto kong umuwi. Pero hindi ko alam kung saan. Kasi kahit gaano ko gustong umuwi ng Pilipinas, may parte sa akin na nagsasabing hindi pa dapat. Hindi ko alam kung utak ko ba yon o takot. Takot na baka pag uwi ko, wala akong babalikan. Takot na baka ako mismo ang bumitiw sa pangarap ko. Takot na baka hindi ko na kayaning bumalik. Pag-lunch, tumawag si Mama. "Anak, okay ka lang ba? Parang ibang boses mo kahapon." "Maayos lang po," sagot ko, pero mahina. "Kumain kang mabuti. Alam mo naman, kahit malayo ka, ramdam ka namin." Napakapit ako sa phone. Hindi ko na napigilan. "Ma, parang gusto ko pong umuwi." Tahimik siya saglit. Pero hindi mabigat na tahimik. "Kung uuwi ka, uuwi ka. Pero anak, kapag pagod ka lang, huwag ka muna magdesisyon." At doon ako napaluha. Hindi dahil pinigilan niya ako, kundi dahil kilala niya ako. Ma, hindi ko alam kung pagod lang ako o lungkot. "Tao ka, anak, hindi ka makina na pwedeng i-on at off." Hindi ko mapigilang mapangiti habang tumutulo ang luha ko.
Miss na miss ko na kayo. Kami rin. Pero hawak mo yung laban mo dyan. At nandito lang kami. At sa unang pagkakataon sa matagal na panahon, hindi ko ikinahiya ang kahinaan ko. Pagka-end ng call, napadikit ako sa mesa ko. Ang daming bumigat, ang daming gumaan, ang daming gusto kong sabihin pero hindi ko alam kung paano. Kapag OFW ka pala, may mga tawag na hindi lang basta pag-uusap, kundi tanika lang nagdurugtong sa'yo at sa tahanan. Pag-uwi sa apartment, unang lumapit si Amina. "Are you okay, Mira? You seem different today." Ngumiti ako ng pilit. Miss ko lang ang bahay. Tumango siya, parang naiintindihan agad. Minsan, yun ang pinakamabigat na part dito. At sa isang simpleng sagot na yun, parang gumaan ang loob ko. Hindi pala ako nag-iisa. Hindi pala ako abnormal. Normal pala ang mapagod. Habang kumakain kami, hindi ko napigilang sabihin, "Girls, I thought about going home today." Nagkatinginan sila, pero hindi yung nakaka-pressure na tingin. Hindi rin yung judgmental. "Pagod ka lang," sabi ni Farah. "Huwag mo pang i-finalize sa puso mo." "Pero okay ring isipin yun," dagdag ni Amina. "Ibig sabihin, may parte pa sa'yo na kumakapit kung saan ka nagsimula." At doon ko na-realize, kahit may dala akong pangarap sa abroad, may ugat pa rin akong nakabaon sa lupa ng tahanan. Sa ilalim ng shower, hinayaan ko lang ang tubig humalo sa luha ko. Isang tanong ang paulit-ulit sa isip ko. Kung uuwi ako, mas gagaan ba talaga? Hindi ko masagot. Kasi minsan, ang pag-uwi ay hindi sagot, kundi pahinga. At ang pahinga, hindi laging solusyon. Pero ang magpahinga, kailangan ko yon. Bago matulog, nagdasal ako. "Lord, kung plano niyo po na umuwi ako, gabayan niyo ako. Kung hindi pa po, palakasin niyo ako." Walang dramatic na sagot. Walang sign. Walang biglang liwanag. Pero may tahimik na peace na bumalot sa dibdib ko. At minsan, sapat na yun. Humiga ako, hawak ang isang unan sa dibdib. "Ma, Papa, gusto ko nang umuwi." Pero may isa pang boses sa isip ko. "Mira, hindi ka pa tapos. Hindi sila naglalaban. Pareho silang totoo. Pareho silang ako."
Pagising ko kinabukasan, mas malinaw ang isip ko. Hindi masaya, hindi malakas, pero hindi na rin gumuho. At doon ko nalaman, hindi pa ako uuwi. Hindi dahil pinipilit ko, kundi dahil hindi ko pa nararamdaman ang tamang tawag ng pag-uwi. Ang naramdaman ko kahapon ay tawag ng pagod. Magkaiba pala yun. Habang naglalakad ako palabas ng apartment, huminga ako ng malalim. Lord, kapag panahon ko ng umuwi, pakiusap, iparamdam niyo po sa akin. At sa hangin ng umaga, parang may sagot na hindi ko man narinig pero naramdaman ko. Anak, darating ang tamang oras.